Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Today ay magluluto ako ng kakaning biko.
Wow.
Affordable at madali lang gawin.
Wow.
Ito yung mga ingredients: 4 cups glutinous rice. And then hugasan ito ng 3 beses. Ang malagkit na bigas.
Wow.
And then, lagyan ko ito ng 3 cup and half cup of water. 3 cup and half cup lang ang nilagay ko na tubig para hindi ma-overcook ang malagkit na bigas. Isalang ko na ang malagkit na bigas sa rice cooker. Maluto ito mga about 30 minutes. After 30 minutes, luto na yung malagkit na bigas.
Wow.
Ito yung gagamitin ko, 3 can sa gata ng niyog.
Wow.
Then, gagamit ako nito ng natural na sugar. Ang tawag nito sa Bisaya is kinugay na sugar. Then, maglagay din ako nito ng brown sugar.
Wow.
Mag-start na ako magluto. Ilagay ko na yung gata sa niyog.
Wow.
And then, pakuluan muna ito bago lagyan ng sugar. Kapag kumulo na ito, pwede na ito lagyan ng sugar.
Wow.
Ilagay ko na yung natural na sugar and then haluin ng mabuti.
Wow.
And then, lagyan ko na ng 4 tablespoon na brown sugar.
Wow.
And then, haluin ng mabuti.
Wow.
Continue lang ang paghalo nito hanggang sa mag-reduce yung sabaw at maging medyo malapot na yung sabaw. Nag-reduce na siya ng konti. Continue lang yung paghalo nito hanggang sa medyo maging malapot na ito. Mag-set aside ako ng konti para pang toppings.
Kapag medyo malapot na, lagyan ko ito ng konting asin at 1 tablespoon of lemon juice.
Wow.
And then, haluin ng mabuti. And then, ilagay ko na yung malagkit na bigas na niluto ko kanina. And then, haluin ng mabuti para matotally mahalo yung latik.
Wow.
After ko nahalo ng mabuti, ilagay ko ito sa baking pan.
Wow.
And then, lagyan ko ito ng latik, yung nasit aside ko kanina. Ito yung ilalagay ko para pang toppings.
Wow.
It's done, guys. Masarap na yung biko at masarap to ipares sa mainit na kape.
Wow.
Ready to serve na ang biko na kakanin. Masarap sa mainit na kape.
Wow.
Thank you for watching, guys.